May binigay yung Amazon Prime. Buksan natin. Pinadala to nitong kahapon and hindi ko nga alam kung ano ipapadala nila, pero ito nga, so silipin muna natin. Ay, siguro pinaka-favorite kong series sa Prime yung, syempre, The Boys, baby. Sorry, sorry. Lang ba? Pero ang satisfying magtanggal ng mga ganito, no? Para mga plastic cover. Naalala ko yung mga plastic cover sa mga libro ko tsaka sa mga <laughs> notebook. Ang chaotic naman magbukas. So ito yung mga laman niya. Meron ditong hoodie, may ano, alak, may wine or ewan ko. Tapos ito, meron to. So tingnan natin. Unang-una syempre yung lagayan niya. Gawa, bakal to I think eh. Oo, bakal siya. Eh, ito ata yung lagayan ng mga yelo. Tapos dito mo lalagay mga alak para maging malamig. Kaso yun nga lang, di naman ako uminom. <laughs> So gawin ko na lang tong ano, pamalit doon sa balde naming boysin sa CR. <laughs> Ayan, nakasulat, Emerk. <laughs> So una is ito, Encanto Lager and Encanto Honey Ale. So hindi ko alam kung alak ba to or ewan ko, iniinom ba to? So ayan yung itsura niya, Encanto Honey Ale. Ayan, nakasulat. Ayan nga, beer. <laughs> Ito yung isa, Honey Lager o Lager? Eren Lager. <laughs> Ito, I'm not sure kung anong lasa nito kasi may balot, nakalagay na Prime. So, hopefully, grape juice lang to kasi di rin ako umiinom ng wine. Pero okay din kasi meron ako mapagbibigyan nito. So, this one. Great taste, 70% dark chocolate. Ooh, I love chocolates. So ito, for sure, kakainin ko yan. Next is Act 2. I think popcorn to. Ayan, Act 2 salted microwave popcorn. So, ayun. Ipa-microwave siya, tapos magiging popcorn. So, hindi ko pa natatry yun, pero tingnan natin. Ooh, this is cool. Baba natin to. Nakikita ko lang din to sa may online eh. Pero pagkakaalam ko, di ba, imbis na maglagay ka ng tubig sa may ref tapos magiging yelo, ito na lang ata yung ilalagay mo sa mismong ref, tapos ito na yung lalamig, tapos ito yung magiging silbi mong yelo. So yan, yun nga, gawa nga siya sa mga bakal, tapos lalamig yan na sobra, tapos ito yung ilalagay mo. So I'm not sure kung paano siya <laughs> nag-work, pero siguro nag-work naman. Kunwari, may kadate ka, tapos hindi malamig yung iniinom niya, sabi mo, hindi ba malamig yan? Wait lang, lapit ka sa ref. Oh. Oh. Ito pa, isa pa para mas malamig. Isa pa para mas malamig. <laughs> So meron din siya kasamang ganito kay Mr. Krabs. <laughs> Last but not the least, ang natitira na lang is itong red na jacket. I think sa red, oh nga, red one. So yan, subukan natin.
<laughs> Medyo mataba lang ako ngayon, pero okay din siya. Maganda. Comfortable. Ayun lang yung laman nito. Ay, meron pa pala ito. Basahin natin to. Let's stream the holiday magic. This season, Prime Video is thrilled to share with you our Santa's Cozy Christmas Kit. So yun nga, Christmas kit inspired by Red One. So, Red One. Packed with festive warmth and cheer, it's a perfect way to celebrate and unwind in true Prime Video style. So ayun, inuman na! <laughs> So ayun lang, again, thank you Amazon Prime for sending me this. Ayun, kung gusto niyo naman magagandang series, movies, manood na rin kayo sa Amazon Prime. Thank you!